Mount Bulusan sa Sorsogon muling nagbuga ng abo pasado alas 12 kanina madaling araw. Kaugnay po niyan, makausap natin sa telepono si PHIVOLCS Director Renato Solidum. Director Solidum, good morning po.
Magandang umaga, Igan, at sa lahat po ng inyong taga-subaybay.
Kamusta na ho ang Bulkang Bulusan?
Balik to sa normal kasi yung mga ganitong pangyayari sa Bulusan ay normal sa Alert Level 1.
Opo.
Kung maalala natin, nagkaroon ng malakas na pag-ulan dahil sa Bagyong Bebeng.
Opo.
At yung mga ulan na yon ay pumasok sa loob ng bulkan at naging usok at na-impact yung pressure at nagkaroon ng minor explosion na nangyari kaninang 12:25 ng madaling araw at nagtagal itong ash emission or ash explosion ng 11 minuto.
Ah, oo. Oo.
At ito naman ay hindi nakita yung pagsabog kundi narinig yung ugong mula sa siguro mga 5 kilometro mula sa bulkan at mga ashfall ay bumagsak sa ibang barangay ng bayan ng Irosin sa Kahuban.
Okay. Mm.
So mainly northwest and western side ng volcano ang nagkaroon ng bahagyang pagbagsak ng pinong abo.
So parang ano lang to, nagbabagang uling sa ihawan, no? Lagyan mo ng tubig, uusok.
Tama yon at kaya nga po parati natin pinapaalala na nakataas yung alert level 1 sa Bulkang Bulusan na kapag ganito yung kondisyon ng Bulusan ay may posibilidad na magkaroon ng mga steam-driven explosion.
Mm-hmm. Taal, kamusta naman po, Director?
Taal, meron pa rin katamtamang bilang ng mga volcanic earthquakes at ang ating nakikita doon, ang pressure sa ilalim nito ay nananatili at mataas pa rin yung pagbuga ng carbon dioxide gas sa main crater.
Mm-hmm.
Kaya nananatiling nasa alert level 2 ang Bulkan Taal, abnormal at bawal pumunta sa main crater, Daang Kastila at Mount Tabor eruption site.
Mm-hmm.
Doon lang po ito sa Volcano Island o Pulo na tinatawag.
Yung magnitude 5 na lindol sa Cotabato City, kamusta po, Director?
Wala namang significant na apektuhan ito.
Okay. Okay. Director, salamat. Good morning.
Maraming salamat din.
PHIVOLCS Director Renato Solidum.